Sana po nagkapalit na lang kami ni Jessica. Sana ako na lang po yung nabangga.
Bakit mo naman nasabi yan?
Kasi po tayo, unti lang po yung sakit. Ako po, kailan yun lang naman po ako nakasama eh. Si Jessica, simula po baby kasama niyo na.
Ay, anak, huwag mo sabihin yan, ha? Kahit na maikli o mahaba pa yung pagsasama, pare-pareho lang kayong mahal ng mga anak ko. Kahit sino pa sa inyo mawala, parehas lang mararamdaman ko dahil pantay-pantay kayo sa puso ko.
Friend? Friend? Tama na yung pag-inom mo. Akin na yan. Akin na.
Ano ba?
Akin na yan! Hindi!
Ano?
Ah!
Ano?
Tama na.
Ay, grabe. Ang sakit-sakit, Alice. Namimiss ko yung anak ko. Bakit gano'n, Alice? Lahat na lang nang naalala ko, puro away namin. Ba't gano'n? Ba't gano'n, Alice? Bakit gano'n?
Dahil yun yung halos ginagawa mo sa kanya. Sinasaktan siya, inaaway siya. Ang bigat ng kamay mo sa kanya. Yung nararamdaman mo, that's your guilt talking. At ako ito. Konsentidora kaibigan. Nahayaan ka lang pagbuhatan ng kamay ang inaanak ko.
Ay, sorry, anak. Ay, sorry, wala. Sama ako. Ang sama-sama ko, ina. Ang sama ko. Nakakahiya ako. Ang sama-sama ko, ina. I'm sorry, Jessica. Matawad. Wala na siya. Wala na si Jessica. Wala na. Patawarin mo. Jessica, I'm sorry, anak.
Jessica! Jessica, anak!
Anak, bakit malungkot ka? Hindi ka ba masaya na nakita mo ako?
I love you, Dad.
Alam ko yun, anak. Ramdam ko yun lagi, araw-araw.
Thank you for appreciating my love, Dad. Thank you for loving me back. Thank you po dahil tinuring niyo akong anak.
Jessica, ano bang itinuring? Ano ba yung sinasabi mo? Jessica, anak kita. At mahal na mahal kita, alam mo yan. Bakit naman kita ituturing na iba?
Dad, please forgive me. Kami ni Mommy. Please forgive us, Dad.
Jessica, hindi ko maintindihan. Bakit ka humihingi ng tawad? Wala ka namang kasalanan.
Take care of Mommy, Dad. Goodbye.
Jessica, sandali! Jessica! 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 Jessica!
Tay!
Jessica!
Tay!
Jessica!
Tay, tay, gising! Tay!
Jessica!
Tay! Tay, tay, gising! Tay!
Jessica!
Tay!